Guys! Pupunta kami ngayon sa bayan and ang gagawin namin doon is pupunta kami sa Iseco and tatanungin namin kung pwede namin din gamitin yung kontador sa kabilang bahay. <laughs> Hindi, pupunta kami doon kasi magtatanong kami kung paano nga ba yung pagkakabit ng kuryente. Kasi kailangan ng
Ayo guys. Guys, kurang.
kuryente sa bahay namin guys kasi yung mga bata.
Kurang guys.
So, pero guys, may dating kontador yung pinagtayuan namin ng bahay. Bali yung bahay namin kasi guys is renovation nga lang siya. Pero may dati siyang kuryente. Pero yung kuryente guys, dun sa tito mismo ng asawa ko. So, ayun. Tatanungin natin. Kasi guys, may balanse pa siya. So, tatanungin natin kung pwedeng bayaran yung balanse. Tapos, yun muna ang gagamitin namin sa bahay namin. Diba? Ayun guys. Ano lang, share ko lang. Ala! Masakit ah. Umupo ka, umupo. Upo! Magagalit na ako. Ayun guys, nag-antay kami ng sasakyan namin. So, ang oras na ay siguro mag alas 10 na. Yes. Magti-10 na siya. Late na kasi kami gumising guys. Saka ano, nag-ayos-ayos pa kami sa bahay. Kaya late na kami. Ano? Nandito kami ngayon. Nag-aantay kami ng sasakyan. We are the champion. Mahangin dito guys. Actually, nandito kami sa waiting shed. Dito na kami nag-aantay kasi mainit dun. Pag dun pa kami mag-aantay. Sobrang init kasi guys. Kaya dito na lang kami mag-aantay. Tsaka wala pang sasakyan. May dumaan na kaninang tricycle pero antayin natin kung babalik pa. Kung babalik siya, doon na kami sasakay. Wala naman siyang karga kanina eh. Elis. So, ayan na siya guys. Yan na ata yun yung tricycle kaninang dumaan. Wait lang. Sakaling pupunta siya ng bayan. Wait lang natin guys. May chichika ako mamaya siguro sa inyo. Or gagawa na lang ako ng ibang video sa ichichika ko. Pangmalakasang chikahan yun guys. Legit. Chikahan. Ayan guys, may naglakla ako ng ano, ng binatog. Binatog ba yun ni Liz? Oo, binatog yun.
Silver bell. Silver bell. Nia makunam. Ano? Hi.
Guys.
<laughs> Wala, guys, busy siya. Naglalaro siya eh. May tricycle, pero puno na naman siya, guys. May karga siya. Paili ka, Chang? Adda, ubing, Chang!